Alam mo ba na ang kapanganakan ni Jesus ay naghahayag ng mga misteryo na nagbabago kung paano natin naiintindihan ang kaligtasan? Sa likod ng sabsaban at ng bituin ay mayroong banal na plano na puno ng kahulugan at layunin. Unang misteryo, si Jesus ay isinilang sa Bethlehem, ang bahay ng tinapay. Ang batang yon ay ang tinapay ng buhay na ipinadala upang paghiwa-hiwain para sa atin. Ang Diyos na nagpakain sa Israel ng mana ay ngayon ang tunay na tinapay na nakakabusog sa bawat kaluluwa. Pangalawang misteryo, ang unang nakarinig ng balita ay mga pastol, hindi mga hari. Inihayag ng Diyos ang kanyang plano sa mga mapagpakumbaba na nagpapakita na ang Mesiyas ay dumating upang maghari ng may pag-ibig, hindi kapangyarihan. Ikatlong misteryo, ang mga regalo ng pantas ay makahula, ginto para sa kanyang paghahari, insenso para sa kanyang pagka-Diyos, at mira para sa kanyang sakripisyo. Mula sa kanyang kapanganakan, pinasa ni Jesus ang krus at ang pangako ng tagumpay. Ang kanyang pagdating ay langit na nahayag sa lupa, ang liwanag na bumasag sa kadiliman. Bawat detalye ng gabing iyon ay nakasulat sa pag-ibig. Ipinanganak si Jesus hindi lamang para alalahanin, kundi upang mabuhay sa iyo na nagdadala ng liwanag at pag-asa kung saan wala. I-type ang Amen kung naniniwala kang binago ng kanyang kapanganakan ang iyong kwento magpakailanman.